5,000 pesos. And for the special award, we're going to receive 10,000 pesos. Hi, so for today's video, look, look, ang buko eh. kong ribbon, kaya maghimo ko. Masa si buhaton ako, napalit kong scotch tape, double-sided tape. Kaya maghimo ko o money garland para sa kumangod kay graduation niya o ma. Ang mga kumagalimao ba kaya niya wala makulat yung mag-congratulations sa tunga um, ba? So, mo guys no kay bidabida man ta, gusto man gyud mo buhat kay para effort lagi daw kay kunuhay. Oh. Tanawon natog magkadima o ni akong buhaton guys. Hintanaw lang ko anig mga video tutorials on saon pagbuhat og money garland. Ada bahala na unsay resultaan? It's the thought that counts man daw. By the way guys, kani akong manghud na mo graduate is muna na ni among bunso, tulora mi magigsuon. And nga akong ate is married na. As ate, happy kay akong heart guys nga nakahuman na gyud ang akong manghud And yeah, hey, pwede na ko magminyo charot. Inana na sa uban nga ay pagminyo ha kay napakay manghud nag eskwela. Pahuman na sa imong manghud, charot. Pero kani akong manghud guys is proud kayo ko nga uh, scholar ni siya, wala kayo mi gasto sa iya ha, allowance allowance lang. And isa pa natunon sila sa pandemic so ga online class sila atong mga 2 years. So wala kayo mi sa iya. Ha? ang mga pamasahi padung eskwelahan load load lang and chada nahuman jud na ako guys ambot kung na mauba ni siya pero murag na maom ampod happy ka girl nga nagkadimao imong DIY by the way guys nagmani garland ko sa iyaha guys kay, kay last year pag na graduation oi sige na siya padungog-dungog kay wala man toy center ang ato ang mani nagpalit na lang ko aning garla na baligya dress gawas nagdala jud ko siguro gunting o double sided nga tape ayan guys nahuman jud mura naman pud ay sig mura naman siya pinalit i No grade below 83% from first year to fourth year. They are also recognized for the qualities they have manifested as modern. Sandro Marcos III, no, pledged to all of you graduates that you will receive empath that you will, you will receive five thousand pesos. Each. And for the special award, you are going to receive ten thousand pesos and all the members of the PNP staff, teaching and staff, non-teaching staff will also be given the same reward. Okay. But, more than that. Well, more than that. Hindi na satisfied si Kong Sandro. Binulong, binulong sa akin ni Mamiya yun kanina before ako nag-message. Sabi niya, Mayor, hindi pwede yung graduates lang ang masaya. The parents of all the graduates will receive the same amount